Mo yung birthday ko?
Opo.
Na hindi maubos yung lechon. Eto, tingnan sa inyo. Oh, sa inyo yan.
Oh, ayaw.
Tigis-tigisa kayo, ha? Ah.
Wow.
Oh.
Thank you po.
Oh, ayan, oh. Oh, Pugong Byahero.
Oh.
Pugong Byahero part ano.
Oh.
Oh.
<laughs>
Ito sa kanya lang ito. Sa kanya to sa PB Team.
May ano doon? Potato salad.
Ah, ayun.
Thank you po, Marcelo.
<laughs> Hello!
<laughs> Ang pangalan ni Ma'am?
Shelo. Marilu Shelo and Jennifer.
Marcelo. Ayan po si Ma'am. May bisita po yung Quatro Marias. Ay, oh. Kantahan ninyo sila. Mga ruling kayo.
Pa-birthday mo na lang sa akin. Birthday ko eh. Noong 26, katatapos lang.
Ha?
26 birthday ko, Tito Herns.
Itong 26?
Oo, ginanap namin doon sa may Chef Amigo,
Belated happy birthday po.
Thank you po. Nag-comment ako, huwag ka na umalis na hindi pa. Dito ka na lang kasama ng mga tatlo mami. <laughs> Hindi na talaga siya uwi.
Hindi na po siya uuwi.
So, kaya na niya yung mga lessons niya.
Oo.
Okay naman.
Pag umuwi siya, ala.
Oh. Yes, ano ka ba? Sinaya? Sinea?
Sineya po.
Senea. Z.
O, ayan si Ninita.
Z, right? Yeah.
Nag-bless na ba kayo kanina?
Oh, nag-bless na.
Ayun. Birthday pala ni Ma'am.
Oh, birthday ko.
O, kantahan ninyo.
26.
Kantahan ninyo.
Happy birthday to you. Happy birthday talaga.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday. Happy birthday to you. Ah.
Salamat.
Happy birthday po.
Thank you. Salamat. Video. Pareho. Liit ng mukha.
Ah, si PJ daw?
Oh, lahat sila yung mukha nila.
Ha?
Tulog pa siguro.
6.
Nag-birthday
Ako
Teacher Nita,
kayo.
party
oo. Kinantahan nga nila ako.
Kinanta, nakanta sila eh.
Kinantahan nila ako.
<laughs>
Hindi tayo yung birthday.
Sweet nga eh.
Gusto ko ka-party si
Si Mylene.
Ha?
Kailan ang birthday ni Mylene?
Hindi ko pa po alam.
Ah. Kailan birthday mo, Mylene? Ah, June pala.
June.
Akin po January.
Layo.
Wow, malapit na.
Oh, ikaw na sunod. Advance happy birthday.
Hindi na.
January ano?
January 27, 2017.
Uy, pareho ka birthday ng anak niya.
Ah. <laughs>
Yeah, ayan, pareho kayo ng anak niya. Birthday niya.
2004.
Yan. Okay. Anong pangalan mo, Iho?
Si? Sino ka daw?
Rest
Ano?
Rest.
Ah, si Red. Ang pangalan mo pala si Red Verano. Hindi si Rene.
Kilala mo si Renz Verano?
Oo, kilala niya.
Rest the left.
30, 6
Ah.
Si Renz Verano, kilala mo ba?
Wow!
Ikaw na nga, yung pang ano ng
Ayun na lang regalo sa akin. Pambata kasi pang mga dalaga to, hindi na ako.
ano.
Ano ko na, ito wala na ako maibigay.
Mm-hmm.
<laughs>
Okay lang.
Kasi hindi ko na naman magagamit eh.
Importante, nagkita-kita.
Tinry-try ko lang. Pandalaga. May binigay sa akin din ng bench. Yun, mabango talaga yun. Yung nakalagay, it on, ano yun? Ano yun? O again, you again.
You again.
You again. Yung pangalan ng bench na ano, na perfume. Yeah, ano na, spray lang pala, spray.
iPhone 12 Pro Max.
Ah, ito, oo, 13 Pro Max.
Alam na alam niya na.
Gusto mo kuha na kita picture? Pakuha na ko kay picture dyan.
<laughs>
Kuha mo kami.
Hmm.
1, 2,
Artista pa ngayon si Utoy eh.
1, 2.
Waki! Waki! Ang waki dito. Okay, one more time. Waki, waki. Ah, okay, one more time. Ano ka magtula? Nagtutula ka?
Ayan, tutula ka ngayon.
Pwede ba magtula ka para mai-video ko?
Wala ka nga, tula, dali.
Oo. Sige, tula, tula, dali.
Sige na, bigyan kita 50 pesos.
Wow! Dali, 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 dali.
Sige na, magtula ka. Dali.
Ah, tula na.
Ayaw naman.
Ah.
Nahiya ako.
<laughs>
Ang ingay mo kanina, tapos nahiya ka.
Miss Kim. Oo, ayan, ice cream
Oh, dali na.
Sabay-sabay tayo.
lang.
Eh, sabay-sabay. <laughs>
Excuse me. Bye.
OB.
Ah, sige na, oh.
Masaya ako. Pagkatapos ko, kayo naman.
Ah, sige, sige. Ay, ikaw muna.
Sige na, magtula ka.
Dali. Pakita mo kay... Kala mo, pinuntahan ka pa dito, galing pa yan sa ibang bansa. Para lang marinig yung tula mo.
Nung nga nakatira sa China dati eh.
<laughs>
China? Wala ko alam.
Nagpunta ka sa China? Doon ka pinanganak?
Magaling siya magsalita ng ano, Chinese.
Hindi, napapanood.
Ah.
Sige, magsalita ka nga ng Chinese.
Sige, magsalita ka Chinese.
Oo.
Ayan, okay nga.
Ano po ito?
Ah, okay. Sabihin mo, anong pangalan mo sa Chinese?
Ah.
Wo Jiao
Ang hirap no, hindi ko alam yun ah. O, sabihin mo, Merry Christmas sa Chinese.
Lakaw.
Oo.
Ang sinlakaw.
<laughs>
Eh, Happy New Year.
Simlakaw? Oh, happy niya.
Kablakaw.
Ano?
Kablakaw. Kablakaw.
Kamlakoy?
Wala.
Naku, hindi. Pati ano, pati sabi niya kanina, ano ang masarap sa ano, sabi mo kanina sa
Ano po masarap sa Brazil?
Marunong siya ng Chinese eh. Oh, ano?
masarap sa Brazil.
Brazil?
Ultra.
Okay ka. Sabi ko sa'yo, hindi ko alam.
Ano yung pagkain?
Ultra.
Ano yun?
Makakain? Masarap po sa Brazil.
Mga bata po ngayon, palibasa yung mga nanonood sila ng ano, magaling silang maka-adapt.
Oo. Meron ka bang ano, nag-on?
Ako sa mga Chinese dati.
Kaya
Maloko to ah.
Kaya pala.
Magbilang ka nga in Chinese.
Huh.
Count ka, marunong ka mag-count sa Chinese? Count.
Ilan po?
1 to 10.
1 to 10.
1 to 10.
Sige nga, 1 to 10.
E, R, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10.
11 na. Oh.
Hirap nun ah.
Ang galing. O, di ba bibigyan ka?
Sayang yung 50 pesos mo.
Oh, dali, dadagdagan ko pa.
O, dadagdagan pa ni Tito Herns.
Oh.
Magkano?
Oh, hindi 100, gawin ko 100.
Ayoko.
Oh, sige na, tula ka na.
Ha? Ayaw mo?
1,000!
Oh my gosh.
Wala naman.
100 lang.
Magkano ditong
O, tula na.
Hindi ka pa nga natula eh. Pagka titingnan namin kung maganda.
Papa-Gcash na lang sa'yo.
Oh.
Sige na, magtula ka na.
Oh, tula, dali.
Pa-Gcash ko na lang. Wala ako din yung 1,000 eh.
Oh, sige. Pag tumula yan si Maylin, kay Maylin mapupunta yon. Hindi sa'yo. Na lang.
Sama kayo, sama kayo, sama kayo, sama kayo.
Hindi na na.
Tapos si Pugong Byahero!
Ayan, si Ma'am Cielo.
Hello! My favorite vlogger! Mano ako?
Ayan.
<laughs> Bestie, bestie, Sir Paul.
Mangga, mangga, mangga.
Oh my God.
Nakarating mo yan dati doon. No, unang time na wala ka, nasa Davao.
Tutulay na ako.
Ba't di mo ako sinasagot?
Mangga, mangga, mangga.
Sabi ko, ba't di ako sinasagot ni Sir Paul? Galit yata sa akin.
Mangga, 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 mangga.
O baka mahiyain, no? Mahiyain siya.
Minsan di nagre-reply yung mga
Kasi nakita ko yung ano mo eh.
Mangga, mangga, mangga.
messages.
Oo.
Habang
Nurse din kasi ako sa States.
hindi, natutulay ako.
So, nag-alala ako sa'yo.
Yan, tita, tita, para akong
Mag-ano kayo, mag-ano kayo.
Best friend mo yun eh.
si Ate Vivian.
Sabihin mo, oh, kain po tayo.
Pareho kayo.
Uy, Russell, sabihin mo, kain po tayo.
Pareho kayo. So, hindi ba tick?
Kain po tayo.
Hindi naman tick.
Ano tawag dyan?
Oo, kasi yung kapatid ko, kailangan niya, Ate Ani, ang
Siomai.
Ano nga?
pupula, tick.
Siomai.
Kasi yung pusa namin, di ba, may mga tick sila. Ikaw magaling kumuha eh.
Malinaw po ba yung cellphone mo?
Saya ko na nakilala. Nakilala ko favorite vlog.
iPhone yan.
Ay, ba't ikaw din kaya?
Hindi, nagtanong itong isa eh.
Tinatanong, alam niya nga kung
Yeah.
Ah.
anong cellphone ni Ma'am Cielo eh.
Di ba ikaw ganun ka rin? iPhone ka rin kaya?
Ah.
No.
Ay,
Ay! <laughs>
1, 2,
Pero ngayon umaano yung buhok ko.
1, 2, 3. Isa pa? 1, 2, 3. More, more.
Isa na lang, isa na lang.
Tapos nagpunta sila sa bahay, kumuha ng atis. Pinagpipitas ni Tito Hern yung mga atis doon. Yung iba maliliit na nabulok, iba naman malalaki na hinog.
Mahilig sa atin si...
Ano, kakanta kayo? Karaoke?
Ang ganda daw ni Ninita.
Oo, tingnan. American ano yan eh.
Maganda rin si Russell. Tsaka ang cute.
Mm.
Russell maputi.
Oo, malano.
Iba-iba ang beauty nila.
Pareho rin naman yung mukha niya sa camera. Ay, sa, ano, sa YouTube.
Mm. Mm.
Pareho na. Pero liliit ang mga mukha.
Mm.
Kanta na!
Si Ninita may kamukha ho yan sa, ano, sa Amerika.
Nagkakantahan nga din sila kanina.
Mamaya.
Sa US may kamukha si Ninita, no? O, marami, o, di ba?
Oo.
Marami doon mga ganyang...
Kasi may gusto akong kantahin, i-dedicate ko kay nanay.
Ah, wow.
Oo. Hala, buksan mo yung ano.
Pero kakanta muna silang apat, tapos kakanta kami ng kapatid ko.
Buksan mo yung...
Oh, yun na, dali, dali na.
Kasi dahil hinahanap na siya ng anak niya.
Maya, open mo na nga yung ano, yung inyong...
Kaya kami uuwi na dahil yung anak niya.
Oo, si Ninita.
Regalo mo na sa birthday ko.
May sipon po ako eh.
Oh, hindi.
<laughs>
Di ba yan? May sipon daw siya. Nilagay ko na dito kasi box yun eh. Yan o. Bibitin mo.
Chocolate.
Okay? Tsaka ito sa'yo rin.
Ay, akin pala lahat yun.
Sa'yo rin yan lahat.
Ayan. Meron na sila.
Ganyan kita kamahal eh.
Thank you.
Diba? Oh. Lagi na namin sinusubaybayan.
Wow.
Sabi nila, ah, si Sir Paul, oh, gano'n na. Ikaw yun? Ang liit ng boses mo.
Nahihiya eh.
<laughs> Akala ko kumakanta ano eh.
Laksan mo kasi.
Kumakanta duwende. <laughs>
Kanta na.
Sige na, ayan, sinasabihan ko ni
Tuwan-tuwa siya sa mga fireworks.
Oh.
Daddy Polio.
Oh.
Balik ko lang kayo puntahan yan.
Oo nga, ngayon lang.
Babalik din sa US.
Kaya nga, babalik na ako.
Hmm.
Alam ko.
Falling in love.
Galit pa yata kayo ah. Huwag kayo magalit. Kumain kasi ako ng ano.
Life has begun from this moment. You are the one right beside you is where I belong. From this moment on, from this moment, I have been blessed. I live only for your happiness and for your I give my last breath from this moment on.
Hihi!
You
Lumabas. <laughs> Ayaw ko pakantahin.
can't wait to live life with you, can't wait to start.
Taas kasi.
You and I will never be apart.
Na ano ko?
My dream.
Ay, wala na, pipiyok na.
I promise you this, there is nothing I wouldn't give from this moment on.
Walang score ko, no? Walang score. Hindi ako pwede yan. Napipiyok ako eh kasi may ano, medyo paos.
From this moment, you, I promise you this, there is nothing I wouldn't give. From this moment, I will love you as I live.
Susunod na si Russell dyan.
From this moment on.
Yeah!
See a girl, what's that singing the dancing queen?
Sayaw na!
Looking out for the place to go.
Tipo.
Sayaw na si Mylene eh!
Singing the dancing queen.
Nga. Nahiya eh.
Dito pala.
Russell.
No tears are
Nahiya itong mga ito ah.
Saya.
May binisita kayo dito.
Baby, when you're gone, looking
Mm. Ah.
Sayaw ka, sayaw ka.
out for another, anyone will do.
Mm.
You're in the mood for
Ah.
Hoy!
dancing queen.
Ganun lang, oh.
Ayan o!
Now this is all
Ayun. Oh, ayan.
Ayan na! Ano? Marunong ka mag-ano, mag-swing?
Ha?
Marunong mag-swing?
Oh, marami yan.
Ay, hindi ka marunong mag-swing! Ikaw, marunong ka mag-swing? Marunong ka mag-swing?
Hindi ka nga lang, konti, hindi yan.
Ganon mo lang, ganito, apat, ganyan beses. One.
Hindi ako marunong doon. Hindi ako marunong mag-sing.
Oo.
Okay!
Nako!
Okay, go! Oh my gosh! Okay!
Sa'yo, Ninita!
Tayo kayo ni tatay, oh.
Ayaw-ayaw nga
Oo. Galing pala magsayaw si Utoy ng chacha. Oh, tek.
Talaga?
<laughs>
Paano ko nga video mo? Pala yung sumayaw.
Oh. Oh. Nak nga pala.
Oh, wow. Ang galing ah. Oh.
And was everywhere. I'm not meant to play this part. Now I see that if I were truly to be myself, I'll discover some way to be myself.
When the sun goes up and the sun goes away, I always remember us this way. And the sun goes away, I always remember us this way.
Hoy! Walang microphone! Reyes is Barbie doll.
Ayan na, nakanta na.
Ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinihintay. Nandito na ikaw, ikaw. Ang puso.
Yee! Galing pala kumanta ni Nita. Tsaka ni Utoy.
Ngunit nang ika'y nagkapit, naglalaho sa dilim. Mapalapit sa'yo, nais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, balewala
Singer dito eh. Mana kay mama.
Bunso na sila, bunso, bunso.
lang sa'yo.
Hindi, ano ba yung mga kanta ko?
Ayaw ko na tumingin, ayaw ko na manalangin, nasasaktan ba namin ang buhay? Patuloy-tuloy sa pag-ikot, noon ako'y nasa ilalim, sana bukas nasa ibabaw naman.
Sawa na yung mga bata. Kasi isda, money. Kapatid daw handa mo sa ano, sa New Year.
Naubos na yung isda. May isda kami kagabi.
Oo.
Yung inihaw na ano, kaso wala na eh.
Nay, alis na po kami, Nay.
Konti.
Alis na kami.
Bye-bye.
Esther, alis na kami.
Bye-bye po!
Bye-bye.
Bye-bye, bye-bye.
Mama.
Naiya!
Pwede na ang alis.
Atarasan, abangin natin yung
Oo, alis ako sa
Parang nag-message ako,
fireworks. May nakikita!
Message mo ako. Wala kang FB.
bye-bye.
Mamaya kasi.
Hindi, parang hindi ako nakakapag...
Marie Rochelle Paco Alpano, ha?
Eh, pero hindi ako makapag-message sa iyo.
Salamat sa inyong bigay.
Ayan, pauwi na po sila.
Thank you very much. Oo nga, salamat, Tito Herns.
Wala ba?
Susi oh.
Baka wala kasi sarado yung pinto.
Ano naman?
So, mag-ano na.
Ayun dapat. Okay, sige.
Smile.
Po.
Bye-bye.
Bye-bye.
Happy New Year!
Happy New Year.
Thank you po.
Bye.